Ayan mga kapanyero, parang hindi ko maipaliwanag kung ano yung nararamdaman ko. Malungkot ba ako, masaya ba ako, o excited ba ako habang inaayos ko tong maleta. Magandang gabi mga kapanyero. Ito, update-update lang, busy-busy. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko ngayon. Bali, hindi ko alam kung masaya, nalulungkot, o excited, o dahil nga nakita nyo naman ito, nag-aayos ako ng maleta, kung saan tayo pupunta. Nabigyan tayo ng pagkakataon na makauwi ng Pilipinas kahit sandaling, kahit ilang linggo lang, pero masaya, masaya pa rin, di ba? At least nabigyan tayo ng pagkakataon. Ito, ng gamit, nire-ready ko mga kapanyero, lahat ng gadget natin dito, ito na, sinacharge na lahat para sigurado magkakaubusan tayo ng baterya doon. <laughs> Dahil nga, ang daming mga hindi ko na nasagot nung mga unang mga video natin noon na maraming nag-request, maraming nag-message, yung buhay ko sa Bulacan, sa Malolos, marami silang tanong na hindi ko masagot-sagot dahil nga super busy sa trabaho, super busy sa mga pagbablog rito. Pero itong pagkakataon na to na makakauwi tayo ng Pilipinas, lahat na yan sasagutin ko. Bali, nire-review ko, tinitingnan ko lahat, sinusulat ko lahat ng mga tanong ng mga nag-message sa akin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-message. Shout out nga pala sa mga taga Malolos dyan. Ayan, padating ko ako ng Malolos. Kung may mga pagkakataon tayo na makapagkita-kita dyan, makikita niyo lang ako dyan, palakad-lakad lang ako, patambay-tambay lang ako dyan sa crossing ng Malolos. Nandyan lang ho ako. <laughs> Yan. Lahat po ng mga nag-message, ano, iisa-isahin ko ho yan na masasagot ko kung ano ho yung naging buhay ko sa Pilipinas, papunta rito sa Canada, paano ko nabili or paano namin na-acquired o paano namin nakuha yung Dela Dingco Farm. Lahat pong yan, iisa-isahin ko ulit yan. Talagang isusulat ko yan para mapagsunod-sunod ko yung mga tanong nyo, yung mga request nyo. Yan, dumating din yung mga time na ganito na hindi ko inaasahan to na Makakauwi ako ngayong taon na to. Dahil nga nung mga unang vlog ko, sinabi ko na every 5 years, di ba, na dapat uuwi tayo sa Pilipinas, lalo pa yung mga matatagal na rito sa Canada, every 5 years. Pero nung umuwi ho kami noon, naging every 3 years na lang. Dahil nga ho, ibang-iba talaga yung saya sa Pilipinas kaysa dito. Talagang kung dito ho, trabaho, trabaho. Kung talagang gusto niyo yung trabaho, talagang dito. Pero noon ho, trabaho rin naman ho ang gusto namin, kaya kami nagpunta rito. Pero dumating na rin naman ho kasi yung time na hindi na trabaho eh. Kumbaga parang enjoyment na sa buhay dahil nga tagal na rin namin rito. Masasabi ko rin naman na sa 11 taon namin na pag-i-stay dito, na wala naman ho kaming ginawa noon. Although lumalabas din ho kami ng bansa noon, nakakapag-enjoy din, pero iba pa rin yung sa Pilipinas. Ibang-iba talaga. Kaya nga ho, kailan ako huling umuwi? 2 taon na. It's 2023. Bali, ngayon ho, parang hindi ko na rin masabi kung every 3 years ba ang pag-uwi namin. Kasi ngayon, pangalawang taon lang, uuwi ulit ako. So, baka ho sa mga susunod na, baka ho sa pagbalik ko na naman dito, sabihin ko na lang ho na taon-taon na lang na umuwi. <laughs> Ganun ang magiging sistema. So noon, every 5 years, naging every 3 years, naging every 2 years, baka ho pagbalik ko rito, eh, sabihin ko sa inyo na mas mabuti pala na taon-taon na lang na umuwi. Yan, ganyan ho siguro ang magiging resulta pagbalik ko ulit dito. Pero sa ganito ho kasing mga pagkakataon, mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo kung paano yung ginawa namin na style na yung mga sumosobra naming pera na pakonti-konti, ipinapadala na namin sa bangko sa Pilipinas para maipon ng maipon doon. Para in case na mga biglaang ganito, bigla nyo naisipang umuwi, nabigyan kayo ng pagkakataon na makapagbakasyon sa Pilipinas, may pera kayo na dadatnan doon, may huhugutin kayo doon na panggastos. Ganun ho yung ginawa namin. So, mga kapanyero, siyempre lahat tayo na nandito sa ibang bansa, hindi lang ho rito sa Canada, kung nasan man ho kayong bansa na wala sa Pilipinas, siguro maipapayo ko sa inyo, mai-share ko sa inyo, yung mga sumosobra niyong pera, ipadala nyo na nang hindi nagagalaw ng iba, na hindi nila nawi-withdraw, na ganon.
O basta ho, siguraduhin nyo lang na halimbawa ho, kayo mag-asawa, kayo yung mag-asawa ang nakapangalan doon, naka-joint account kayo ron ng and or or, parang gano'n, and or na account. Para in case po na yung misis nyo biglang gustong umuwi, biglang umuwi, pwede niya kuhanin na pwede siya makapag-withdraw dahil naka-end siya. Naka-or, and or ang nakalagay. So pareho kayo na may access dun sa account na yun. So ako ho, ngayon, ako lang ang uuwi. Nag-iisa lang ho ako uuwi, maiiwan sila kasi nga ho, hindi naman siya nakakuha ng bakasyon. Dahil ako ho, bigla lang ho ako nabigyan ng pagkakataon na makapagbakasyon. So ganun ho ang ginawa namin. Bali, meron kaming account doon sa isang bangko. Yun nga, doon namin pinapadala para sa ganitong pagkakataon, wala man ho kaming pera ngayon dito sa Canada, ano lang ang kakailanganan namin, yung ticket lang ng eroplano pauwi ng Pilipinas kasi nga hindi mo na po problemahin yung pera sa Pilipinas dahil nakapag-ipon ka na ron. Ganun ho yung ginagawa namin mga kapanyero. Kaya ho i-share, kaya nga ho i-share ko to sa inyo na kung sino po yung mga matatagal na, yung mga may balak na umuwi ng Pilipinas. Kung gusto nyo rin nyo ho, ganun din ang gawin nyo, at least hindi ho kayo mabibigla na sa mga biglaang pag-uwi, meron kayong huhugutin sa Pilipinas. Kaya ho mga kapanyero, bali hindi ko po pinanghihimasukan o hindi ko pinapakialaman yung style ng iba. Kumbaga po yung ginagawa namin is isineshare ko lang sa inyo. Kaya kung sino yung makakagusto doon sa style namin, maraming maraming salamat po. Doon naman po sa mga ibang Pilipino o mga kababayan natin na ang style naman po nila ay mag-iipon dito, tapos pagka na lang umuwi, tsaka nila huhugutin. So maganda rin naman po yun kung yun po yung nakakaluwag sa kanila. Bali po mga kapanyero, iba-iba naman po tayong paraan, iba-iba tayo ng opinion, iba-iba tayong ginagawa para ma-manage natin yung mga pera natin dito. Ano, mga kapanyero, medyo talagang na-excite ako dahil nga yung mga iba kasi na mga tita ko sa US, bali, mag-uuwian din kasi. Kumbaga, nagsabay-sabay kami itong pagkakataon na to. Kaya ako, bigla ho akong nauwi, sumabay ho ako sa kanila. Tsaka ho, gusto ko rin na i-share sa inyo at ipakilala sa inyo kung sino-sino po ba yung mga Dahil nga po meron tayong Dela Dingco Farm, sino-sino po ba yung talagang mga dating may-ari at may-ari ngayon ng Dela Dingco Farm sa Pilipinas? Ayan mga kapanyero, bali nabanggit ko rin na nga pala to sa mga nauna nating video na ang totoong may-ari ng Dela Dingco Farm, di ba yung mga lolo't lola ko, bali umano na sila, bali mga patay na sila, wala na sila. Bali hinati-hati yun, di ba, sa mga anak, sa mga apo, tsaka ipinamigay na isa nga ako sa mga nabigyan ng farm. Bali, nandirito na ako noon sa hindi inaasahang pagkakataon, sa mga hindi natin inaasahang sitwasyon, nabenta yon yung farm sa Pilipinas na nakasama yung sa akin na ibinigay ng lolo ko. So, bali nung nabenta yon, bali nandito na ako mga kapanyero, nasa ano na ako nun, nasa Canada na ako nun, nung nagkabentahan yun. Bali yung original na Dela Dingco Farm, bali nasa ano yan, nasa Donya Remedios Trinidad, Bulacan. Dun talaga yung pinaka-eksaktong location niya na nandoon yun na. Ngayon na naka-schedule din kami na pupuntahan uli yun, yung lugar na yun. Kasi hindi naman actually lahat nabenta yun. So may mga naiwan pa rin doon na nagmamay-ari, mga pinsan ko, tsaka yung pamangkin ko, nandoon pa. Sila ngayon yung nagde-develop ngayon doon. So yung sa akin na parte, parang kasama yun sa mga nabenta. Dahil nga isang buuan yun. So, ganun yung nangyari. Nabanggit ko rin to sa mga unang video natin. So, inulit ko lang din to para ma-share ko naman sa mga hindi nakapanood sa mga unang video natin. Ayan mga kapanyero, bali pinag-iisipan ko kung paano ko pagkakasyahin lahat ng gamit ko dahil nga iba yung airlines na nakuha ko ngayon. Bali yung airlines na yon, isa lang na check-in baggage ang kailangan, isang check-in baggage tsaka isang hand carry. Yun lang ang allowed sa akin. So, kasi dati mga kapanyero, pagka umuwi kami, ibang airlines, dalawang check-in ang bawat isang pasahero ang talagang allowed. Pero ngayon nga, sabi ko, isa, isa lang. Ang mahirap naman doon, isa nga lang na check-in baggage, kailangan mo pa siyang kiluhin ng 21 or 23 kilos per baggage. Ganun eh, mahigpit ngayon ng ano eh, hindi ko alam kung bakit eh. Pero sa iba naman kasi ang ano, iba naman kasi ang Ang layover ko. Hindi tulad ng mga dati kasi is Taiwan ako bumababa. Taiwan to Philippines. Ngayon kasi iba ang ruta ko from dito nga sa ibang airport naman bago ako pumunta ng Pilipinas. Ganun eh. Ganun ang sistema. So ngayon, hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin sa gadget pa lang, sa mga pang-video pa lang natin, talagang ang dami na. So kailangan talagang siksikin o iwanan yung mga dapat na iwanan na kung kailangan man sa Pilipinas na lang bumili. Ganun ang mangyayari. Pero sayang naman kasi kung meron ka naman dito, tas ba't ka pa bibili sa Pilipinas? So dalhin mo na lang kung mapagkakasya mo. Mga kapanyero, bali, ang isa pa nga palang iniisip ko, yung klima sa Pilipinas dahil nga baka napakainit masyado ngayong panahon na to sa Pilipinas. Dahil alam niyo naman mga kapanyero, winter dito, tapos yung katawan ko, kumbaga sanay ngayon ako sa lamig. Tapos yung trabaho ko pa, nasa loob ako ng cooler, malamig din. So baka hindi ma-adapt ng katawan ko yung init sa Pilipinas. Kasi share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, nung huling uwi namin, nasayang yung isang linggo ko sa Pilipinas dahil sa sobrang init, nagkasakit ako sa Bulacan. Bali, talaga hindi ako makakilos, nahihilo ko, ganun na nangyari sa akin sa sobrang init. So ang ginawa ko, umakyat ako ng Baguio. Dahil nga medyo malamig-lamig doon. So nag-stay ako sa Baguio ng isang linggo. Doon lang ako nagpahinga hanggang sa makarecover ako. Nung gumaling ho ako, tsaka ho ako bumaba ng Bulacan. Kung tatanungin nyo bakit bigla-bigla na lang akong umakyat ng Baguio, taga Trinidad ho kasi, taga Baguio yung misis ko. Kaya yan mga kapanyero, bali ito, lahat ng dala natin talagang maninipis lang. Bali ito, nakita nyo naman, may mga tag pa. Bali ito, nabili namin to bago mag-winter. Bali, alam niyo naman dito sa Canada, bago mag-winter o bago mag-summer, lahat ng mga damit isinesale na nila. Bago mag-winter, lahat ng pang-summer isinesale na nila. So, tumatiming din kami ng mga pagbili ng mga ganitong damit na iniintay din namin mag-sale, ay tinatago namin para Mas malaki ang katipiran. Ang laki ng bagsak ng presyo kapag ka yung mga pang summer, ise-sale na nila bago mag-winter. Ganun eh. Ganun ang sistema dito. Mga bago lahat ng mga dala ko. Meron din yung iba luma na talagang pangbahay, yung mga maninipis. So pinili ko talaga yung maninipis dahil nga alam ko na napakainit sa atin sa mga panahon na to. Kahit na sabihin natin January, February, iba pa rin yung lamig ng Edmonton na talagang may snow. Ayan mga kapanyero, shout out nga po pala sa ka-farmers natin dyan. Bali yung request nyo po na yung trabaho ko naman dito sa Canada, bali isusunod ko po rin yan sa mga susunod nating content, sa mga susunod nating video, para lahat nga po ng mga nagre-request talagang susunod-sunod rin ko po yan. Yan. Shout out din nga po pala sa mga taga Hong Kong. Yan. Lalong-lalo na kay Sir Anthony Chua. Yan, shout out po sa inyo, Sir Anthony Chua. Yan. Bali, ayan mga kapanyero, bali kailangan na nating tapusin to, kailangan na nating ipack lahat to para makita natin kung ano ba ang kulang, ano ba ang sobra, para maayos na pati timbang. So kasi ilang araw na lang yung ipapasok ko, tapos babiyahin na tayo mga kapanyero. Bali, maraming maraming salamat. Magkita-kita tayo sa Pilipinas. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.